Jolina, humihingi ng panalangin ngayon. Prayers para sa agarang paggaling, ang hiling ngayon ng kapamilya singer-host na si Jolina Magdangal. Ito'y matapos ma-involve sa isang aksidente ang kanyang asawa na si Mark Escueta. Hindi naman lingid sa kaalaman ng mga madla na mister ni Jolina ang drummer ng bandang Rivermaya na si Mark Escueta. Kaya naman bumuhos ang pag-alala ng maraming tagahanga matapos nang maaksidente si Mark. Sa Facebook post nito, makikita si Mark na nasa ospital habang nakakas naman ang kanyang paa. Kasunod nito ay ibinahagi ni Mark ang malungkot na nangyari sa kanya habang nagbibisikleta. Kwento ni Mark, bandang eleven thirty noong March ten ay nabangga siya ng isang motorsiklo. Nagtamo umano siya ng bali sa kanyang kanang binti at fractured rib. Bukod pa rito, nagkaroon din siya ng injuries mula sa pagkakasadsad niya sa kalsada. Ani ni Mark, ako ang hari ng saklay, alas, the unfortunate has happened. Sunday around eleven thirty A M I was rear-ended by a motorcycle about one kilometer from home, small fracture on my right knee, and one fractured rib, injuries from me hitting the ground, wasak likod ng Brompton ko, but that's okay, it could have been much worse. Samantala, pinuri at hinangaan naman ng maraming madla ang T V host-singer na si Jolina, matapos niyang ipakita kung paano niya alagaan at asikasuhin ang kanyang mister. Sa kanyang post sa Instagram, makikita kasi si Jolina na binibigyan ng pedicure o nililinis ang mga kuko sa paa ni Mark, dahil nga hanggang ngayon nakakas pa rin ang mga paa ni Mark kaya hindi ito makagalaw. Marami rin ang naantig ang puso, matapos mangako si Jolina na aalagaan niya ang mga kuko ni Mark hanggang sa kanilang pagtanda. Ani Jolina, mahal, kahit sa pagtanda natin masaya akong gawin ito sa'yo, pangako ko na mag-iingat ako lagi, hinding-hindi ko pag-iinitan kung sakaling magka-ingrown ka. Dagdag pa niya, next time try kong gawin sa'yo yung nakikita ko sa lolo ko nung bata pa ako, na may clear cutex yung kuko at merthiolate yung gilid ng kuko at talampakan, kung bet mo lang naman. Bago ito, humingi naman ng panalangin si Jolina para sa agarang recovery ng kanyang mister. Aniya, dasal namin lagi na mabilis ang recovery ng asawa ko. Di ko pa na-share yung nangyari sa kanya nung March ten, pero na-share na niya sa Facebook niya. Share ko din dito next time. For now, enjoy your weekend.